Mga ka-shekels, uh, dito ako ngayon sa isang abandonadong subdivision somewhere in Cavite.
So nandito ako sa dito ako sa subdivision. Abandoned subdivision dito sa Cavite.
So samahan nyo ako na mag-explore.
Tapos, boy!
Ay, ay boss.
Uy! Nag-i-intro pa ako eh. Ginugulo mo ako.
I came from the mud. There's dirt on my hands.
Ako muna!
Sensya na boss, nandito ka pala, nag-explore ka pala.
<laughs> Hindi, joke lang.
Oo.
Joke lang. Kasama ko si Boy Patatas.
Yun.
Uh, subscribe niyo si Boy Patatas.
Hmm, yun, magandang gabi.
Inimbitahan niya ako dito kasi meron daw, uh, ano pare? Uh, abandoned subdivision.
Oo boss, meron dito, malakasan to.
Marami nagpaparamdam dito.
Marami boss, sigurado.
Ba't, ba't mo ko inimbita dito? Sira ulo ka talaga. Nakakatakot nga kung makikita niyo.
Itutour kita dito boss.
Ha?
Itutour kita ngayon.
Tour mo ko dito.
Oo, ikot tayo.
Ano mga nararamdaman dito?
Dami boss, may umiiyak na babae.
Uy.
Oo boss, meron.
Shit.
Mga boses, yun, mabigat dito.
Pero uh, ba't abandoned subdivision na to? Wala na nakatira? Tapos maraming bahay? Hindi ko kasi kita eh.
Oo boss, oh.
Kung makikita nyo, hindi ko kasi kita eh. Kasi pu puro puno pa eh.
Wala kasing ganun na ano boss, walang ganung sapat na impormasyon patungkol dito.
So tayo maghanap ng impormasyon. Tara na. O mag-intro ka pa, game na.
Yun, tara boss.
Yun na yun.
Di na, okay na to. Samahan nyo kami.
Kinakabahan ako talaga eh.
Oo boss. Iba talaga ang ano dito, kilabot.
Ayan no. Ah, okay. Oh, gagi. Tagusan pala to.
Takot dito boss.
Tagusan pala, pare.
Oo boss.
Ayan na, nalobat na nga. Sinasabi ko sa huli.
Malobat pa.
Ay, putot. Uy, ay, baho. Dami tae. Dami tae ng kambing.
Oo boss. Hmm.
Dito din, marami tae din.
Siguro boss.
Puro tae ng kambing, boy. Ay, pupunta pa tayo doon, boy.
Oo boss, ikutin natin yan ng buo.
Ay, una ka. Nakakatakot eh.
Sige.
Ikaw na, boy.
Tara.
Tapos parang may gitna ako nakita, no?
Hmm, yun lang. Ito, mga abandonado rin to boss, oh. Mga bahay. Tara, medyo basa nga lang yung lupa boss. Umulan kasi.
Kaya nga, umulan eh.
So, sasamahan tayo ni Boy Patatas. Si Boy Patatas ay subscriber ko dati. Tama ba?
Oh, boss. Hanggang ngayon, boss.
Oh, hindi, oo nga. Pero nung umpisa nagsasubscriber ka, tapos ngayon nag, nagbablog ka na.
Hmm. Vlog na rin ako, boss.
Oo, oh, yun ang maganda.
Hmm. Pasukin kaya natin to, boss.
Pasukin natin yan, pare.
Mukhang malakasan to eh.
Pasukin mo, banata mo. Oh.
Ayun, oh.
Oh, pare.
Ah, ito, boss. Medyo okay-okay.
Ah, ito yung gitna. Creepy dito.
Creepy dito, boss.
Oo nga, creepy.
Kita mo to. Ito yung banyo niyo.
Okay, tingnan natin to. Oh my God.
Yan, boss. Ito, kabilang portion naman to.
Gitna, pare. Gitnang-gitna to. Oh.
Oo, boss. Talagang ano, boss, ang sukal, oh.
Saan part yung may umiiyak na babae, pare?
Dito yung boss. Ito, to.
Dito? Dito sa part na yan?
Hmm, yung area na yan. Oo, boss.
Umiiyak na babae?
Hmm, nahagip yun eh. Nahagip ng camera.
Kaso creepy dito.
Creepy talaga, boss.
Ang daming ano eh. Tawag dito? Ano yung mga bahay-bahay na sarado? Direct, pwede tayo dumiretso dito, boy?
Diretso, boss. Pwede tayo.
Pasok diretso tayo.
Hmm.
Creepy.
Ingat lang, boss, ha. Baka umulan kasi. Baka mamaya may mga ahas dito.
Maraming ahas. Dapat pala nagbota tayo.
Hmm, wala tayong bota eh. Ayun, kung titingnan niyo yung mga bahay, oh. Dami.
Oh, may butas-butas pa pala dito.
Oo, boss. Yan yung mga manhole, boss. Medyo delikado, ayan, oh.
Ingat tayo.
Baka madali ng manhole. Matakot.
Bandong bahay.
Yun. Halos lahat dito.
Kanina kasi nagmukbang ako, tapos sakto na dito na ako sa Cavite. Kaya sinamahan ko na si Boy Patatas.
Mga kwarto din.
Para dagdag na rin dito sa video. Pero creepy dito talaga, boy.
Sama natin ngayon si Boss Rino.
Ayun.
Ikaw, boss, ano sa tingin mo? May nararamdaman ka, boss?
Natatakot ako, boy eh. Yung nararamdaman ko, puro takot pa eh. Pero wala pa ako naririnig, boy eh.
Wala pa.
Siguro kasi dahil dalawa tayo.
Oo, kaya ganun.
Usually kasi pagka solo, mas marami kang naririnig, no? Naranasan mo na yun?
Totoo, boss. Maraming beses, boss. Mga boses.
Pag solo, mas maraming naririnig, no?
Hmm, marami. Ang tindi talaga.
Uy, takot ko.
Ano yun?
May kambing. May nakatira ba dito?
Hindi ko alam, boss.
Tao po, kambing, pare.
May kambing, boss, mo.
Sa mga tingin ng kambing, ay. Baka pahabulin tayo.
Ay. Hindi naman siguro, boss. Mabait naman yun sila.
Pero ikaw, para may mga ano ka, may mga experience ka na sa multo.
Oo, boss. Dito lang, mga nagsimula na akong nag-vlog.
Talaga? Talaga?
Marami na, boss. Yung sa farm, nakakatakot din.
Tapos,
Yung may huminga, boss.
huminga
Nandun yung sa ano ko, boss, eh. Nasa vlog ko yun, eh.
sa vlog mo. Check ko nga yung mga vlog mo.
Hmm. May huminga dun, boss. Nakakatakot.
Pero okay ka naman nga nag-gugusant-gusant ka.
Okay naman. Hmm.
Okay naman, di ka natat- Kumbaga, nag-enjoy ka, gano'n.
Oo, na-enjoy ko na, boss.
So, mahilig ka talaga sa paranormal?
Oo, boss, dati pa.
Dati pa.
Hmm.
Bagay, kaya ka ngayon, kaya ka nanood sa akin, yung nagre-reaction pa lang ako.
Kaya ako nag-subscribe sa'yo, boss, doon eh. Oo, boss.
Hmm, okay.
Actually, hindi pa, boss. Yung sa beer pa lang. Yung Tiger Beer.
Ah, yung umpisa pa lang? Hindi pa multo yun ah.
Hmm. Hindi pa, boss.
Grabe pala to. Dapat may award pala sa akin to si pare.
Oo, boss. Pandemic pa lang.
Oo, dapat may award sa akin to kasi matagal ko ng subscriber. Takot-takot ko naman dito eh.
Oo, boss. Bago yun, nag-unbox ka, boss, ng ano, ng radio na di Bluetooth.
Ay, oo, tama na pare.
Oo.
Malupit pala subscriber ko. Siya, alam na alam yung mga ano ko.
Oo, boss. Yung first one hundred subscriber mo yun eh. Tuntua ako nun eh.
Talaga?
Oo, boss.
Di nga.
Forma. Oo, yun yun.
Gago.
Nagsimula ka, boss. Nandoon na ako.
Hindi mo, gusto ko yung mga O G. Ito pala.
Hmm, boss.
Siya pala ang O G. Ngayon ko lang nalaman ha, O G siya na subscriber. Kasi hindi ko naman alam eh. Na, alam ko subscriber siya, sinabi niya sa akin. Tapos, hindi ko alam na hanggang doon pala pare, one hundred pa lang.
Oo, boss. Tapos yun na, yung nag-reaction video ka na, boss. Yun, lalo na. Dire-diretso.
Sakto, meron kang hilig sa paranormal, no?
Oo, boss. Tsaka yung mga live mo, boss. Kasi paggabi, pagpagod galing trabaho, yun.
Na nanonood ka.
Oo, boss. Nanonood ako.
Pare, gubat pala to, no?
Oo, boss. Dito, may boses-boses din dito eh. Nakakatakot din.
Dito may mga boss-boss din.
Oo, boss.
Tago-tago siya.
Puro halos ano ito, pare-parehas lang na bahay.
Hindi kami kaya dito, pare. Oo.
Creepy. Para pag...
Ikaw na mauna, boy. Ako pinapauna mo eh. Lugi ako sa'yo eh.
Oo nga, boss eh.
Ikaw mauna.
Hindi yung mga bahay, oh. Hindi. So yun, nandito si Boss Rino ngayon, kasama natin. <laughs> Kaya, basa yung lupa, boss. Boss, baka pwede mo namang ano, i-shoutout sila Boss Benok tsaka si SirTeng T V.
Ayun, shoutout, shoutout nga pala kila Boss Benok tsaka kila SirTeng T V.
Wala sila eh. T V. Mm.
Yan. Shoutout sa inyo ha. Di sayang, di kayo nakasama dito.
Oo.
Punta na lang kayo sa ibang araw.
Oo nga eh.
Para marana. Pero hindi pa ba sila nakapunta dito?
Hindi pa, boss. Noon, mga pahapyaw-pahapyaw lang.
Sila dito.
Mm.
Sa bagay. Oh. Ayun, subscribe niyo si ano ha. Ito na ba dulo nito?
Hindi pa, boss. Ikot pa tayo dun.
Meron pa.
Oo.
Ba, meron pa. Akala ko, tatakot na kasi ako. Papaalam na ako eh.
Oo.
Nasaan na?
Parang ito, boss, oh, yung mga harap naman niya na hindi nakunan kanina.
Saan ba tayo ikot pare? Ha?
Ito pa, boss, yung mga ano.
Ito yung kanina.
Oo, yung mga bahay din na ang dami-dami dito. Yun lang yun, boss. Isang ganun yun, paikot.
Ah, tapos meron pa doon.
Oo, boss. Ito, mga ano na to, puro gubat-gubat na yan, boss eh.
Tara. Hmm. Kasi mauna ka.
Mauna na tayo.
Tara.
Pero wala na to. Pero ba doon?
Oo, wala na, boss.
Hanggang dito lang tayo.
Oo.
So, ayun. Huh. Natakot ako doon. Ngayon lang ulit ako nakapag-explore, pare. Salamat sa pag-invite, ha. Sub- subscribe nyo si Boy Patatas.
Oo, boss. Yun, oh.
Ayan, lalagay. Ay, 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 ito. Nilalagay, nilagay ko dito yung kanyang, kanyang channel. Subscribe nyo, support nyo to. At matagal na pala natin support, supporter to at subscriber.
Yun.
Grabe.
Yung mga simula ni Boss Rino, nandun kami.
Oo. Thank you, thank you. Minsan sama ka sa mukbang ko, ha.
Oo, boss.
Pagka nagawi ako dito.
Sige lang, boss.
Ayan, thank you. At ah, tapos na namin to.
So yung mga kasekels, dito na namin tatapusin yung video ito, no?
Natakot ako doon.
At uh, salamat sa iyong walang sawang panonood at pagsuporta. At uh, ito sa Boy Patatas at isang mapanindig balahibong gabi sa inyong lahat.